Ang alamat ng Bundok Kanlaon. Noong unang panahon sa lalawigan ng Negros ay may natatanging barangay na pinamumunuan ni Dato Ramilon. Napabantog ang datong ito dahil sa pambihirang katapangan at kabaitan. Ngunit higit sa lahat, ang sanhi ng kabantugan ng datong ito ay dahil sa kanyang napakagandang anak na si Kang. Maraming anak ng dugong maharlika ang nanunuyo sa marilag na anak ni Dato Ramilon. Ang mga ito ay maluwag sa loob namang tinatanggap ng mabait na dato.
Kung sino sa inyo ang mamarapatin ng aking anak ay hindi ako tumututol.
Ang malimit masabi ng dato sa mga talisuyo ng kanyang anak. Ngunit ang magandang si Kang ay may kasintahan na, ang magiting na si Laon na anak ng isang raha sa karatig na barangay. Isang araw, ang magkasintahan ay nagtapat kay Dato Ramilon.
Si Laon po ang napili kong maging kapilas ng puso. Kaya't ngayoy hinihingi namin ang iyong kapahintulutan upang kami makasal.
Ani Kang.
Siya pong tunay, mahal na dato.
Patotoo ni Laon.
Kung gayo'y humanda kayo't sa pagbibilog ng buwan ay ipakakasal ko kayo.
Pasya ni Dato Ramilon. Nagdaos ng isang pagdiriwang ang buong barangay ni Dato Ramilon bilang pasalubong sa pag-iisang dibdib ni Kang at Laon. Ngunit nang pinagbubuklod na ang dalawa, isang tauhan ang humarap sa dato at nagsabing umaahon sa pampang ang isang pangkat ng mga kawal na pinamumunuan ni Dato Subanon ng Palawan.
Kung gayo'y pahandain ang mga kawal sa pagtatanggol.
Utos ni Dato. Alam niyang si Dato Subanon ay masugid na mangingibig ng kanyang anak. Nagkalabanan. Dahil sa dami ng mga kawal ni Dato Subanon, ang mga kawal ni Dato Ramilon ay nagapi. Nang mapatay na si Dato Ramilon at ang lahat ng kawal nito, ay magkasamang tumakas si Kang at Laon upang humingi ng saklolo sa karatig barangay. Ngunit tinugis sila ng mga kalabang kawal at nang abutan ay pinagsisibat ng walang patumangga. Magkayakap pa ng malugmok ang magkasintahan. Kinabukasan, sa puok na kinabuwalan ng nasawing magkasintahan ay may lumitaw na isang munting burol at ito ay tumawag ng pansin sa mga kawal ni Dato Subanon.
Diyan nabuwal sina Kang at Laon.
Bulalas ng isang kawal. Lumaki ng lumaki hanggang sa maging bundok na malaki na nang lumaoy tinawag na bundok ng Kang at Laon. Nang matagalan na, ito'y naging Kanlaon.